So yun mga katropa, oras na nga para umuwi kaya maghanda na tayo ng ating mga dadalhin.
Uhahay!
Bumisita nga lang kami sa aking ate at nag-stay ng 3 araw. Siyempre kasama ko ang anak ko at napakaganda kong asawa. Sa 3 araw nga na aming pag stay ay nakapag-relax naman kami.
Uhahay!
Nakatulog sa maayos na higaan at nakapag-aircon. Ay piling mayaman. Kaya maraming salamat sa ate ko at kay Bossing Jerome dahil sa pagpapatuloy sa amin dito sa kanyang tahanan.
Uhahay!
Shoutout po pala sa iyo, Bossing. Kita-kits na lang po tayo sa susunod na next time. Good news nga pala, pinahatid kami sa PITX ni Bossing.
Uhahay!
Maraming salamat nga pala sa ate ko sa pagpapatuloy niya dito sa amin sa Taguig, sa Acacia Estate at sa mga suportang ibinibigay niya sa amin. Siyempre, salamat na rin dito kay Berna sa pagtulong niya sa amin. Kita niyo naman, napakarami naming dadalhin pauwi ng Cavite.
Sinasamahan niya, no? Di mo
Ingat na lang, pre, ingat. Sige, sige, sige.
Siyempre, paalis na nga kami at sabi ni paring Joji ay isuot ko yung seatbelt.
Uhahay!
Kaya tara na, bumiyahe na tayo papuntang PITX.
Sa wakas, sa pagkahaba-haba nga ng aming biyahe ay nakarating na kami ng PITX.
Uhahay!
Dito kasi yung terminal sakayan pauwi ng Cavite. At thank you sa'yo, paring John G, sa paghatid sa amin dito sa PITX.
So guys, nandito na kami sa PITX. Pabalik na kami sa Cavite. Saan na si ate? Ayun guys, nagkasalisi kami ni ate. Kumuha siya ng ano, ng cart para sa mga ano namin, mga dalang gamit. Kasi sasakay na kami ng ano, Cavite City. Ayan. Guys, nasa Noveleta, Cavite na tayo. Nasa part ng Noveleta na. Uwi na kami sa Long Beach.
I love you, Mama. Kadamo kangkong, oh.
Okay, dito tayo.